Ito na, pag-ulupot ha. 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 Pero iyak na pa ako naiyak na iyo. Ikaw.
Sana, picture natin.
Nasa cellphone mo?
Sa ba cellphone ka? Andali! Picture mo na sa lola.
Ang picture kayo sa lola dito doon sa labas, pati sa mga ate. Umuwi na ba mga ate? Ayun o.
Toy.
O, doon na, picture na kayo doon.
Hindi, picture mo na picture!
Asang lolo?
Dali, oh. Sayang ang moment of the truth.
Hindi na. Yung ayaw ba mo picture? Yung lagi na nangunguha sa picture, ayaw na mo.
Bin, bin maliligo pa yata.
Ayoko, dati lang ako.
Yeah, picture na kayo doon sa mga ate.
Close na close. Wala, pinalis pa mga kuya pa hindi mo nag-picture.
Para makita sa picture eh.
Kami ay uwi na ng Iloilo. Ah, ang lola iiyak na ay ang bundok natin ha.
Kaya sabi ko dito, para close na close.
Huwag mong kalimu, huwag mong kalimutan.
Hindi, hindi, yayakap, yayakap sa lola.
Oh, ang kuya.
Mamaya na, picture ko muna kayo.
Ay,
Na. Dali, oh, picture muna.
Yung bundok, huwag kakalimutan.
One, two, three. Ah, okay na yan, bikaw.
Kami ay uwi na ng Cavite and then Iloilo. Kami ay...
Dali ko lang sa sakyan.
Mamaya, iiyakan na yan. Ate, sasama ikaw? Yay! Kasama daw ate.
Tama ka?
Aba, siyempre.
Tara.
Para kala mo. Hindi na asal.
Ano, kay G M na ballpen. Nabata ka. Hahanapin yan.
Uuwi na yung ano, abroad. Ubos na eh.
Mag-ano na kami, mag-ibang baryo naman.
<laughs> Wala na. <laughs>
Punta na lahat eh.
Baka manalimot pa sa
Wala na.
Ay, nandito na kay Maya na, may padala.
Asa yun na?
Oh, ano, tignan ka ng cellphone din yan.
Ayan.
Ingat lang, ingat. Salamat kami.
Ay, wag mo na halikan. Ito mukha mo ay puro ko ano.
Bebe!
Ate, salamat ha.
Kasama. Thank you po.
Kasi tiya lolo. Sa lolo.
Oh my God, ibabalik ka na dito ha.
Hindi mo na auto ang ate Ro, ang tita Ro. Hmm, hindi mo na auto ang tita Ro. Hindi tayo yayaman anak, hindi kayo marunong mang-auto.
Ay, meron na po yan. Nabigyan na ng tita.
Hihinga ko lang ito mamaya ng
Iyak lang. Iyak lang.
Nasa kanya ata.
down payment.
Kinuha niya sa...
Pagbibigay daw.
Kinuha niya kay ano.
Magbibigay daw sila eh.
Ay, na kay Kuya Impot pala.
Mama, wala nakalimutan sa loob. Ano, binibidyo mo, mabulong.
Ay!
Ay, hindi. Ay.
Isasat kita pag kami ay mga taga-pauwa.
Tatanong. Eh, sabi ko nga kay Rod, isasend ko ang mga papeles ko para maidiya kayo.
Hmm.
Huwag kayo basta-basta bibiratin ng hindi sigurado kasi pera nyo yan. Kuya, ibigay mo nga sa papa yan, baka mawala yan.
Sabi ko nga eh,
Saan nagsabi, ang tita, ang nagbigay, ang tita? Ito pa, hingan mo rin. Hindi pwedeng wala.
wala, wala pa ko bibigay. <laughs>
Ayaw, may pabas ko. Hindi, ay, ama.
Talaga bang uuwi na?
Ayan, malalaglag ang salamin.
Ha?
Uwi na kami.
Ba, ilang araw pa?
Ay, mag manguhuli pa kami doon ng bangos.
Ha?
Manguhuli pa kami ng bangos. Ay, ang usapan na.
Mag-aarbay? Mag-aarbay?
Ang usapan. Ang bukid, pautangin mo ako.
Hmm.
Patayo muna ng bahay. At magbabayad ako.
Mag...
Dali, picture doon.
Picture na tayo ng ano.
Ay, saglit lang, ma. Dito lang ako sa labas.
Ah.
Ay, dyan ka na.
Ano na eh, higit lang. May mabag pa ako dikit.
Aray, bigyan mo kay El. Sila, sabi ko, sila.
Ah, masaglit niya ikaw. Sasama nga ikaw. Dali na, welcome picture eh. Dali na. Lagi ka na lang naiiwan. Kaya kuya, doon, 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 kuya. Doon na, doon.
Hindi ako.
Sama, dali. Lagi na lang wala ang ama eh. Ano?
Wala ka, ma?
Oh. Oh, di ba? Kasama.
Mikel!
Hindi na, dali dito sa tita, bilis.
Natawag
Andiyan na lang nasa gilid. Dito Mike, sa loob.
Anak, matamaan anak ng tito.
Dili, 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 sa loob.
Anak, matamaan ng tito.
Ito.
O, dyan na lang. Hawak ka na lang sa tita.
Minsan lang yan.
Oh, lakad doon, lakad doon. Wala pa lulo.
Ah, sama din eh.
Wala kanina lulo.
Ayaw eh. May dinali ko na.
Ayan, nakagibit naman ay.
Oh, sandali, yan na.
Gumasok, gumasok. Dali, at maganda pa sa maang mo.
Oh.
Ate, ate.
Lamang malayo-layo.
O, doon sa tita Lan eh. Hug tita Lan, anak.
Ate, ano, umadjust ka ng konti doon.
Yan.
Yan. Sakupin mo kami lahat.
Yan. Sakop na.
Yan.
Ate, baka blurred ha.
Okay na.
One, two, three.
Isa pa.
Ah, isa pa, isa pa.
Isa pa.
Are na lang, dito na lang. Ayan.
Are, are, are. Salamat ho.
Anak, hawak sa tita.
Ah.
Hug sa tita dyan. Baka malaglag ikaw.
Ako na-delete na.
Hindi pa, hindi pa naman.
Ah.
<laughs>
Ah, one, two, three.
One, two, three.
Ang aking cellphone ay nakakaawa-awa ng cellphone
Ay, parang wala.
Pasapasa na lang, ina.
ko. Ha?
Isa pa, isa pa.
One, two, three.
Pasagin na, hindi baka mamaya eh.
Ay, hindi na ako.
Ah, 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 ah.
Yo, uuwi na. So, ilang taon na naman po kami magkikita.
Sasama na. Ha?
Meron. Ang kwarta mo din.
Hindi
Pwede. Gusto mo dula, anak.
Ibili ko to.
Ipon mo na, tama wala yan. Sila na.
Pag ako four hundred.
Sasama na.
Pag ako na napasarap,
Kaya dala ni Mike.
Hmm, ibili ko yan sa fish.
oh,
Alaga.
Bye! Bye-bye po yung princess!
Ibili ko yan sa fish, ma.
Lagay mo sa bag, baka mawala mo. Baka nandito.
Mayakap ulit.
Hindi, tawag na. Hindi ko susulat.
Babalik kayo ng opera niya.
Lagay mo muna sa wallet mo at mawala ng mga pera ng pinibigay ng pa, mga pamasko ng...
Na,
Hello, madlang people. Mab Hindi na ako nasama itong anak ko.
Ay, hindi ka sasama! Oy, mag-iwas ka ng binat ha.
Oh, ingat, ingat, ingat. Oh, magpapayat na lang.
Oy, ang binat mo ini ha.
Tara.
Oo.
Huwag magaganyan kayo.
Ah?
Baka mag-away-away kayo.
Mm-mm.
Ah, sila lang nandun eh. <laughs>
Tara na.
Naiwas na nga yan. Ang mga gamit yung tira, ha?
Yay!
Bye-bye, Mickey!
Bye ko na rin, Kuya.
Tatawag ko sa Ah!
Kuya, video dali. Huwag na, ako na.
Tama na ka agad.
Aalisan naman kami. Kami. Oh, dali. Ako ka mare. Ako ang dadala.
Oy, uli, huwag gumawa ng sapato ha.
Bakit ako sa na? Kasi hindi din kami sa ulit.
Hindi kasi ah. Ano ba rin? Upuan?
Oo.
Patayuan mo na, papa.
Tayo mo na lang, yan. O, tayo mo, yan.
Kaya? Kasya pa doon.
Isa pa daw.
Na, hindi na ako sama!
Ay, ay, si Cooper, ah. Sasakay dahil.
Ay, ang mami! Oh, yun ang mami. Ayun ang mami.
Pagka-andar ng sasakyan ay.
Tara na.
Ano kayo pala, laki pala ng singkot, oh.
Oo. Eh, uh, oh, diyan ka na. Tara, may isa pa din eh.
Kasama ba ikaw hindi?
Dito na ako sa likod.
O, sama daw sa unahan.
Oh, din eh, din eh. Ay, lalim. Yaw!
Sabitan. Sabitan.
Oh, ganyan mo na para malamig. Ganyan. Yan. Huwag na palitan.
Ay.
Hi. Huwag na dyan na. Dyan na lang. Huwag lang galawin. Oh, kita ka naman eh. Oh. Hi. Puli na kami. Iloilo. Tapos na aming bakasyon. Tapos na aming bakasyon. Nandun na ka, nandun ano. See you Lola. See you Lola naman dyan. Uli na kami, Iloilo. Yahoo! Yay! Boop, boop, boom, boom, score, score. Okay na, bye-bye.
Bukas din naman ang init. Ay, bukas din naman pala.
Oh, yun ah, hindi.
Para ganyan yan, para.
Patay mo na. Kami, road trip na naman kami. Ah, Pasay.
Ano, fish?
Pasay. Opo. Na kami. Yes. O, sakto, Pasay. Ang ina? Ha? Kanto ng, hindi, kanto ng ano, lumang M B I. Ah, doon na. Ah, sige. Ah, bumaba pa. Bibili mo na, Bibeng.
Na, pag-upot ha. Ha. Ha.
Diba, iyak na pala ako naiyak na iyo eh. Ikaw.
Iyak mo, iyak eh. Saan nilagay sa ulay? Mahal na.
Papa, pa, sa taas na yan pa.
Yan ay, mataas.
Ano?
Ah.
Ate.
Okay, bye-bye.
Ay, pautangin mo ako.
Mag, uwa, magchat-chat na lang ako sa'yo pagka may tanong ha.
Oh, wag na basta-basta mag-aan dyan.
Uwa.
Ano eh?
Aba, bakit na?
Kuya, bye. Salamat.
Ingat ah.
Apo.
Tara, mama. Aba.
Okay, bye-bye na.
Tol.
Okay, ingat.
Mama. Ah.
Ang tawag ulit kayo ha.
Okay. Ang tayo. Dalo. Dine, dine, dine siguro. Saan ba? Diyan na lang. Ay, di, dine lang siguro ako na dine. Sige, dine. Ano?
Tawag-tawagan yung dalawang matanda.
Oo. Namatay. Palungin na lang siya na. Ah, dito na lang ako. Diyan kayo. May bayad ba si kuya na? Palungin na lang si Nike. Oo.
Apo. Tita. Oh, mikmik eh. Ang tita.
Tita, babay kay tita.
Kulingki ang tita.
Kuya.
Tita, kilingki. <laughs> Tara na tita.
Oo, salamat tayo, salamat.
Kuya.
Bayaran natin, tatlo.
Ano kaya si ano, magpa-Gcash na mga babae? Mamaya na lang siguro, Papa.
Yan.
Mamaya na lang siguro, ano? Aga pa naman ulit eh.
Ano ba sabi?
Sabi ko mga eleven o'clock, eh kaso nga, di ba?
Eh, bumaba ka na lang. Mamaya-maya pa naman yan.
Mamaya pa daw pa. Sige, mag
Anong oras pa ba?
Punta mo sa driver para maka... Saan ka magbabayad? Dito yata meron eh.
Gcash?
Oo.
Hanap ako ng Gcash.
Ah, anak mo na, dali. Tek. Tek. Mama. Biyahe na kami. Pulit na kami ng Iloilo.
Hello. Hello,
Parekoy.
Bye ko.
Pa.
I
Vlogs.
Yeah.
Ah, shout out.
Shout out.
<laughs> Si biyahe na kami, punta kami Cavite, kaya Terox na naman kami tutuloy para bukas ng umaga, maaga kami makakabiyahe papuntang Alabang. Alabang tayo na, no? Biyahe kami na Alabang, tapos ta Batangas, tapos Roro, punta na kaming Iloilo na.
Yay. Up.
Ayan na, Sugbo. Bye-bye. Oh. Oops.